Maayong adlaw sa tanan, magandang araw sa lahat. Malugod ko pong pinaunlakan ang kahilingan ng S M N I News, lalo na kay Kuya Anton Cerro, na sagutin ang mga pahayag ni Attorney Claire Castro kaninang umaga patungkol doon sa ilulunsad naming Worldwide Zero Remittance Week na mag-uumpisa ngayong March twenty-eight, insakto sa kaarawan ng ating dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na magtatapos ngayong April four. To our esteemed individuals in the Malacanang Palace, let it be known that you have our utmost respect. We don't have a plan to go against the government, but we are requesting you to listen to the calls of the ordinary O F Ws around the globe who are supporting for Tatay Digong. And to our respected President of the Republic of the Philippines, His Excellency Ferdinand Marcos Junior, I have nothing against on you. You have my utmost respect, and I recognize sa mga mabuting nagawa mo sa Pilipinas. So, sagutin ko po isa-isa yung pahayag ni Attorney Claire Castro na sabing dapat mahinahon tayo mga O F W. Uh, with all due respect, Ma'am Castro, hindi po pwedeng sabihin ganon na dapat mahinahon dahil unang-una nakikita namin kung ano yung pagtrato ng ating pamahalaan kay Tatay Digong. Kitang-kita po namin sa video kung paano puwersahang pinaalis sa bansang Pilipinas ang ating mahal na Pangulo. At hindi nyo kami masisisi kung ganito ang nararamdaman namin para sa ating mahal na Pangulo. At pangalawa, sinasabi niyo po na mayroon po tayong batas na sinusunod. Tama po kayo, mayroon po tayong batas na sinusunod. But hindi po ba nararapat na doon lilitisin ang kaso ni Tatay Digong sa Pilipinas, doon sa bansa natin? Tama po ba? Tama din po ba na ipadala natin or isurrender natin si Tatay Digong sa mga banyaga when in fact we are not, we are not anymore a member of the International Criminal Court? I am not a lawyer, pero I can read and understand po. Pangatlo, uh, sinasabi niyo po na hindi lang gobyerno ang maaapektuhan, kundi pati ang pamilya. Ma'am Castro, huwag niyo pong alalahanin ang aming mga pamilya.
Kung magugutom sila or ano paman ang mararanasan nila. Nag-uusap-usap na po kami na sa ganitong petsa, from March twenty-eight to April four, hindi kami magpapadala sa inyo. So alam na po nila ang gagawin at handa po kaming magtiis para sa aming mahal na Pangulong Rodrigo Roa Duterte.
Bilang matinding pagtutol sa Administrasyong Marcos, maglulunsad ng malawakang protesta ang mga overseas Filipino workers sa pamamagitan ng O F W Zero Remittance Week simula March twenty-eight, twenty twenty-five. Ano ang kahulugan ng kilos protestang ito at gaano kalawak ang epekto nito? Alamin sa ulat ni Anton Cero.
Isang matapang at estratehikong hakbang ang ikinasa ng mga O F W. Isang linggong pagtigil ng remittances sa Pilipinas upang iparating ang kanilang mariing panawagan sa Administrasyong Marcos. Pauwiin na si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Mula sa Pilipinas hanggang sa iba't ibang panig ng mundo, nag-aalab ang damdamin ng maraming Pilipino sa ginawa ng Administrasyong Marcos Junior laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ang pag-aresto sa kanya at pagkakakulong ngayon sa I C C Detention Center ay nagdulot ng malawakang pagkondena, isang hakbang na itinuturing ng marami bilang iligal at isang anyo ng political persecution. Dahil dito, sunod-sunod na protesta at prayer rallies ang isinagawa ng mga Pilipino, hindi lamang sa bansa kundi maging sa iba't ibang panig ng mundo. Sa Europa mismo, kung saan matatagpuan ang I C C, matinding suporta ang pinakita ng mga overseas Filipino worker. Hiling nila, pauwiin na si Pangulong Duterte sa Pilipinas. At upang idiin ang kanilang panawagan, inilunsad ng grupong Maisog Croatia ang O F W Zero Remittance Week, isang kilos protestang layong patigilin ang pagpapadala ng pera sa Pilipinas bilang malinaw na mensahe ng pagkondena sa Administrasyong Marcos. Kinumpirma mismo ng grupo ang hakbang na ito.
Kinukumpirma ko po na mag-uumpisa po ang O F W Zero Remittance Day on the eightieth birthday of our beloved former President Rodrigo Roa Duterte, which will be on March twenty-eighth until April fourth.
Bukod dito, isang panawagan ang ipinaabot ni Maisog Croatia Vice Chairman Erwin H R, isang hamon sa lahat ng O F W sa buong mundo na makiisa sa naturang protesta. Anya, ito ang kanilang paraan upang marinig sila ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior at agarang ibalik sa bansa si Duterte.
And I hope that our present respected President of the Republic of the Philippines, uh, His Excellency Ferdinand Marcos Junior, will hear us, O F Ws. Please send our beloved President Duterte back home. Please. I have not, I have nothing against you. Just please send him back home. This is the call for all O F Ws around the world. Thank you.
Simula nang makulong si Duterte sa I C C Detention Center sa The Hague, Netherlands, araw-araw nang may mga Pilipinong dumadalaw sa labas ng pasilidad. Isang malinaw at matinding mensahe sa buong mundo, hindi bumibitaw ang kanilang suporta sa dating Pangulo.